Umiyak yung mga aso ko man, mga kalalabs ko, kasi yung nasa kahon na yan, yung kapatid nung ni Winsky, si Ponce, nawala eh. Nagkasakit kasi. So, nilagay namin sa kahon. Umiiyak yung kapatid niya. Kasi kapatid talagang tunay niya yun eh. Umiiyak, tas binubuksan pa yung kahon. Yun, tingin siya ng tingin, tapos umiiyak. Ikot-ikot pa yung ulo niya. Yun, tinitingnan niya kasi nasa tabi yung karton. Nandyan yung kapatid niya. Nawala. Hindi siya mapakali. Tinitingnan niya talaga. Yung isa, yung si Kimi, wala, magkasama lang sila. Hindi yan sila magkapatid. Yung dalawang lalaki lang magkapatid. Umiiyak sila. Wala na, iniwan na tayo ni Ponce. Umiiyak siya, mga kalalabs ko. Umiiyak siya. Kapatid talaga sila. Tinitingnan niya talaga yung kahon kasi nandyan yung kapatid niya. O nagtataka ba siya bakit nasa kahon yung kapatid niya? Yung babae kanina, nag-aano yung babae, si Kimi. Yan, yung naghihikab si Kimi, yan. Tumitingin lang siya, pero umiyak siya saglit lang. Hindi ko na nakunan kanina ng video. Yung kapatid talaga niya, oh. Yan mo na. Tanggapin na lang natin na wala na yung kapatid, si Ponce, kapatid mo.
Hindi na lang namin pinakita yung nasa loob ng kahon, mga kalalabs ko, kasi kapatid niya yan namatay kanina. Kaya iyak siya ng iyak. Ayoko na talaga mag-alaga, mga kalalabs ko, ng aso. Kuya niya kasi yun, mga kalalabs ko, yan. Bunso yan siya. Kasi yung babae, abducted ko yung babae. So, hanggang dito na lang, mga kalalabs ko. Bye-bye. Iyak siya ng iyak. Sa mga nanood, maraming salamat. At sa hindi pa nanonood, thank you din. Bye-bye.